Gumaganda ang paligid.
At dahil nga naabutan nga ng tita ni Jenna itong si Betsy, ang kababalaghan na ginawa niya, hindi matanggap ng matanda ang naturang ginawa ni Betsy sa kanyang kapatid. Kaya naman pinagsasampal niya ito. Ngunit aabutin naman siya ng kamalasan dahil aatakihin naman siya at bigla na lamang ma-stroke. Tuwang-tuwa si Betsy dahil sa wakas ay wala nang makapagsabi kay Jenna sa totoong nagaganap salita ang kanyang tita.
Nakapag
Kaya naman nag-aalala ng husto itong si Jenna. Tinawagan niya ang kanyang ama at nagalit pa nga siya rito dahil ilang beses niya itong tinawagan at ngayon lamang nga sumagot. Sinabi ng kanyang ama ay meron lang kunting problema sapagkat ang kanyang tita ay nasa stroke. Kasalukuyan ngayong nasa ospital. Gustong alamin ni Jenna kung ano ba ang problema, subalit umiiwas itong si Robert. Ayaw kasi niyang malaman ang tungkol kay Betsy at sa kanilang dalawa. Samantala, dito naman ay magkukwento nga ang bruhang si Betsy tungkol sa nangyari sa tita nga nitong si Jenna. Ngunit natuwa pa ang ina nga nitong si Betsy dahil wala naman ng asungot at mababawasan na. Ngayon ang problema na lamang niya ay si Jenna at ito ngang si Subalit ang kanyang siguristang ina naman ay talagang pinayuhan siya na gagawin na nga ang lahat at huwag siyang pakampante.
Gerald.
Ngayong uh, wala na nga dahilan para magsalita ang tita nga nitong si Jenna ay samantalahin na niya at dapat ay maikasal na nga sila ng dalawa. Nang sa ganun ay sigurado na ang pwesto niya bilang asawa nga nitong si Robert at magbubuhay reyna na umano siya.
Subalit tila masisira.
Masisira nga ang plano nga nitong si Betsy dahil nalaman nga ng kaibigan ni Gerald sapagkat minanmanan niya ito at nalaman na si Betsy ay naroon sa bahay nga ni Robert.